Ayan guys, cooking, cooking noodles for lunch. Ayan. Yan lang ang lunch namin. Kasi umuulan pa guys, hindi pwedeng lumabas. I mean, tinatamad akong lumabas pala. Pwede namang lumabas. Kaya lang tinatamad akong lumabas. Kaya yan lang ang aming lunch for today. Noodles. Tapos lagyan ko na lang ng ano, ng gulay mamaya-maya. Ayan. Ayan, kain na guys. Kain na, kain na tayo. Ang sarap ng sabaw kasi umuulan guys. Ayan, mag-noodles na rin kayo dyan guys. Ayan lang ang aming lunch for today. Thanks for watching. Please like ang aking noodles. Ayan, kumukulo na siya.